What's up guys, magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon ay maglilinis na kasi tapos na yung binyag. Yan, kahapon po yun. So ngayong araw, kinabukasan, maglilinis po kami ngayon. Tapos magtatanggal kami ng mga kinabit namin na yero at yung mga iba pang kailangan ayusin. Kasama ko yung aking mga bayaw na mag-aayos. Yun, sa wakas success yung binyag ni Bebe kahapon. Yan. Tapos yung iba nating mga bisita, kamag-anak, umuwi na rin. Yan. May mga gamit na nasa lansan na rin dyan. Yan. Tapos almusal muna tayo. Kasama ko yung aking mga bayaw, mga kapatid ni Mrs. Yan sila inay at ama. Ayan. Tapos si Bebe gising na rin. Bebe! Ay, yung kanyang natanggap na regalo.
Galing kay Ninang Day.
Mas malaki pa po sa'yo ito. Mas mahaba pa sa'yo. Oh. Tuwang-tuwa naman sa kanyang bagong kalaro eh.
Sabi ng inay eh.
Oh. Ayan.
Wow.
Tapos dito, ang almusal natin, yung natira nating handa kahapon. Handa ni Bebe. Yan, iba-ibang putahe.
Bakit may ganyan si Sinaya?
Ayan. Kaldereta, menudo, apretada, at saka puchero. Yan.
Dinuguan.
Tapos dinuguan. Ayan. At sandamakmak na kanin. Ayan. <laughs> Ayan, kami dito.
Kuya Maui.
Kain muna.
Ko na mamaya daw siya.
Ayan, kuha na tayo ng plato. Kainan na. Ayan. At tayo ay marami pang gagawin. Yung dinuguan. Sarap nito. Wow. Ito yung mga hindi natin madalas na ulam sa Taiwan.
Ano ba yan?
Tapos menudo.
Ano yan? Ano ito? Butuan ako.
Kain po tayo. Kain po tayo. Mamaya po si Mrs. kakain. Ayan, hawak na si Bebe. Oh. Ano Bebe?
Si Angela ayaw talaga kumain pa.
Gutom ka na rin? Ha? Oo.
Ano?
Sino po sila? Good morning guys. Good morning.
Nagluluto.
What's up, what's up? Shout out. Yun. Ngayon guys, uwi na rin sila ama. Mauuna na doon sa amin kasi. Nandun pa si Lola at saka yung bunsong kapatid ni Mrs. Kailangan ng mauna, umuwi. Yan.
Hatid natin doon sa tricycle. Ayan. Ihatid nila sila ama sa Garcia. Malapit lang naman, mga 30 minutes ang biyahe. Ayun yung mga gamit na nahiram. Tapos sa mga ibibigay doon kila Lola. Ayan. Sa bahay. Ayan. Salamat ho ama. Ingat ho kayo. Punta na lang ho kami doon. Oh. Ayan, oh, ayan. Ihatid sila ni Lola Bayaw. Ayun. Ayan, so let's go. Balik na tayo sa bahay kasi maglilinis pa tayo. <laughs> Marami na pa tayong linisin. Tapos hinihintay din natin yung cater na kunin yung kanilang mga gamit. Babaklasin ulit yun para maiayos na. Tapos maglilinis pa tayo dun sa likod ng bahay. Ayan. Ay, thanks God, success yung binyag ni Baby Ellery ng aking anak. Yan. Maraming salamat po pala sa mga pumunta. Shout out po sa inyong lahat. Yan, napanood nyo po ito. Thank you, thank you po sa inyong pagpunta dito sa binyag ng aming baby na si Ellery. Yun. Ayos. Wow, sarap ng hangin. Laki ng bahay dun guys, oh. Ayun yung mga bagong gawa na bahay guys, oh. Ang lalaki. Ayan. Ang laki ng bahay, up and down. Tapos dito meron din sa tapat namin nagpapatayo. Parang kasing lawak din ng aming bahay. Ayun, nakapagwalis na dito sa labas. Ayan dito. Nalinisan na lahat ng kalat. Ito na lang yung dadalhin ng cater o kukunin nila, pipick upin nila dito. Tapos babaklisin pa itong mga ito. Ayan. Ayan. Ayan si Heidi nagwawalis na rin yung asawa ni Makmak, kapatid ni Mrs. po. Ayan. Ngayon guys, sinakot na rin pala yung gamit ng mga cater. Ayan. Hakot na. Ibabalik na. Tapos yung ibang gamit guys, ibabalik na namin. Para ayos na rin. May balik na natin. Ngayon guys, nagtatanggal na po ng yero. Ayan. Okay. Ayun.
Ayan, tapos dumating yung ating mga kumpare. Si kumparing Brian at si kumparing Julie. Yan. Tapos si Julius andito at saka si Cleo, yung aking dalawang bayaw. Ayan, tulong-tulong muna kami magbaklas.
Naghangin na uli eh. Ilang araw na.
Ayos na. Whew. Tanggal din. Ayun. Ayos. Tanggal na. Mamaya pala guys namin ibabalik tong mga yero kasi sobrang lakas ng hangin. Gawa ng delikado, baka lumipad tapos tumama sa amin, baka makadisgrasya pa. Kaya para safe, mamayang hapon na lang. Yun. Diyan muna yan. Ayan. Tapos yung mga kawayan, hindi muna natin babaklasin yan. Para halimbawa gusto natin magkabit ng tolda pansamantala, hindi magkakabit tayo dyan. Lalo na may lutuan dyan, oh. Ayan. Ayan. Ngayon guys, punta tayo dun kila paring Brian. May, oh, ano yan? Kamatis. Ay, may kamatis guys, oh. Daming kamatis, oh. Wala na din eh. Kinakain lang ng ano, no. Hanap pa kami guys, baka meron pa dito. Wala na. Ito guys, ang dami, oh. Nakita ni Bayaw. Ito pa, oh. Ah, bulok na yung iba. <laughs> Kamatis guys, oh. Naka-play yan. Ayan. Tatlo. Apat.
5, 6. Ito pa. Oh. Kakadikit oh. Lapit mo pare. Ay bayaw. <laughs> Ayun guys oh. Grabe, fresh na fresh pa oh. Ayan. Ito pa guys oh. Kaso ano na to? Parang maliliit na siya. Ayan. Hindi na natin kukunin to. Tapos yung iba nasira na oh. Oh. Nasira na siya, natapakan. Sayang. Kasi iba maliliit na. Ayan. Ito oh. Ayan oh. Sayang to, kinain ng baka. Ayun tangkay niya oh. Tapos yung iba, sira na oh. Nasira sa puno. Ito pa oh, sira na rin oh. Sana lumaki pa ito. Ayan. Yun oh. Ay, sayang. Ayan, dyan muna yan. Medyo palakihin pa natin ng kaunti. Ay, itong isa, kunin na natin to. Ito, kunin na natin to. Pahinog na rin to. Ayan oh. Baka kainin na rin to ng mga kambing o kaya baka. Ayan, ang dami pa oh. Sayang oh. Nasira. Natapakan siguro yan ng hayop. Ayan, may mga maliliit pa. Balikan natin sa susunod. Julius, paano nga ulit ako? Gagawin ko yung thumbnail. Yung kita ako. Tsaka yung kamatis. Ayan. Gawa lang tayong thumbnail guys. Ayan oh. Ayos. Thank you. Yun, iuwi na natin to guys oh. Iuwi muna natin bago tayo pumunta kila paring Brian. Isasauli natin yung mga gamit. Ayan. Wala na dyan no. Ligaw. Ayun guys, so may mga manok tayo dyan no. So tunulan na natin yung iba. Yun. Luto natin ang kamatis na ito. Sa bakuran lang may kamatis. Ayun guys, tapos na silang maghakot. O may lagay sa jeep lahat ng gamit. Ayan. Salamat kuya, salamat. Ingat. Ingat po kayo.
Ayan guys, alis na sila. Hinakot na lahat ang gamit. Ayan. Yan po ay sa cater. Para grabe laking tulong din ng cater. Gawa nga ng upuan nila, lutuan, tilyasi, yan. Yung tent. Tapos yung mga ano pa dyan, yung setup. Mga ginamit. Halos lahat kompleto. Kaya sobrang laking tulong. Tapos yung mga balon, iniwan na po dito. Ayan. Laruan ng mga bata. Ngayon guys, isusoli na yung yero. Ayan na. Sige, angat mo. Yan, okay na guys, na ibalik na natin yung ating nahiram kay Paring Julie. Ayan. Salamat kay Paring Julie. Shout out. Pinahiram tayo ng yero. Ginamit natin ng binyag. Tapos dito malapit sa poultry ng mga manok. Ayan o. Ang ganda ng alaga nila. Business. Wow, dun sa kabila oh. Ang dami. Ang daming mga manok. Paitlogan yan. Ay, tsura nung bahay guys, so pagka malayo. Ang bubong niya ay blue. Ngayon guys, kuha naman tayo ng itlog. Ihalo natin dun sa ating nakuhang ligaw na kamatis. Ayun o, merong isang itlog yung manok. Anong tawag dyan sa manok na yun bayaw?
Native.
Native na manok. Yan. Ito, nalimlim tong isa. Oh. Hindi natin pwedeng kuhanan. Ayan. Wala na pala. So, <laughs> iisa lang. Dagdagan na lang natin dun sa tindahan. Bili tayo kahit mga tatlo. Yan. <laughs> So, let's go. Punta tayo dun sa tindahan. Bili tayo pandagdag dito. Ngayon guys, bili muna tayo ng itlog. Gawa nga nung itlog doon ay isa lang yung ating nakuha. Dagdagan na lang natin. Tapos yung kamatis na kinuha natin dito. Try ko nga ulit maghanap guys bago tayo bumili. Baka meron pa.
Di lang yun, dyan yung bahay oh. Tapos dito lang sa bakanting lote. Siguro yun ay ligaw na kamatis. O tinapon dito tapos biglang natubo o tumubo. Yun, sumasamok. Ay. Wala na talaga oh. Ito yung ano, kanina nakita natin ayun oh, may dalawa pang bunga. Ayan. Ito oh. Kanyang pinakabunga dalawa. Ito pa, meron pa dito oh. Mga maliliit pa. Yan, bili na tayo. Tignan ko lang kung meron pa. Yung mga iba pala namin kamag-anak nagsiuwian na. Tapos yung mga kapatid ni Mrs. Sarap ng hangin. Medyo malakas ngayon ang hangin dito sa amin. Yun oh. Grabe, ang daming buko oh. <laughs> Delikado lang yan guys pagka bigla na lang nalaglag. Pero hindi naman, hindi basta-basta nalalaglag yung buko na yan. Ayun oh. Yan. Let's go. Dito tayo bili. Pabili nga hong itlog. Magkano ho ang isa? Pabili hong 5. Magkano ho pala itong 10? Isa lang ho. Yan, bumili tayo guys ng itlog at tuyo. Ang ating hapunan. Yun. Pass muna tayo sa karne kasi medyo nauumay ako <laughs> sa ngayon. <laughs> Yan. Ngayon guys ay uuwi muna si Bayaw, yung aming kasama dito palagi. Si Bayaw Julius. Yung ihatid yung ibang gamit. Yung gaya ng drum. Tapos ito, mga ibang gamit. Tapos mamaya babalik ulit siya kasi para meron tayong kasama dito sa pagbablog, sa mga gagawin namin dito sa bahay. Marami pa kaming aasikasuhin. Ngayon guys, magluto na tayo. Ayan, ito na yung ating itlog oh. Ayun oh. Tapos haluan natin itong ating nabili. Dahil isa lang yung ating nakuhang itlog. Ayan.
Tapos ito yung ating mga kamatis na nakuha. Ayan, hiwa-hiwain na natin. Ngayon po ay magluto na tayo. Iprito muna natin yung ating tuyo na nabili. Ayan. Iwas muna tayo sa karne. Bukas na ulit yung karne. <laughs> Biyaya, may nakita tayong kamatis. Yan. Nakaisip tayo ng ganitong recipe na lutuin. So iprito ko lang yung ating tuyo. Yan. Para magkalasa siya. Itong ating mantika, mamaya magigisa naman tayo ng kamatis with egg. Sarsyadong kamatis. Ayan po, luto na yung ating tuyo. Hanguin na natin ito. Pababayin lang natin yung mantika. Ayun. Tamang-tama sa hapunan. Ngayon naman guys ay maggisa na tayo. Igisa na natin yung ating kamatis. Sabayan na yung bawang sibuyas. Ayan. Gisa-gisa lang natin ito. Lagyan na natin yung kamatis. Ayan. Gisa-gisa lang natin. Maglagay lang tayo ng tubig. Ayan. Pakuluan muna natin yan. Tapos asin. Yun. Takpan muna natin. Yun. Patay muna natin yung hangin. Ayun oh. Ayos na. Luto na yung ating kamatis. Tsaka natin ilagay yung itlog. Ayos na ito. Tsaka natin ikalat. Yun. Libre na lang ang kamatis sa bakuran. May mga ligaw tayong gulay na nakita. Biyaya. Ayan po, luto na po yung ating ginisang kamatis na merong itlog. Ayan. Yun, ayos. Ayan. Hindi na natin linagyan ng sabaw. Mas gusto ko yung ganito guys. Magkakamay tayo ngayon. Partneran natin ng tuyo. Ayan. Ayos na. Tapos si Mrs. ay inalagaan si baby. Yan. Pinapatulog niya. Ayan guys, inaalagaan niya. Pinapatulog.
Ngayon guys, nakaluto na tayo. Ayan. Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po Panginoon sa pagkain na sa aking harapan. Basbasan niyo po magbigay sa akin peace ng pangatawan ng kalakasan. Ganun po sa aking mga viewers, sa aking pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, Amen. Tara po, kain tayo. Ayan. Mag-isa po ulit natin ngayon kasi nagpapatulog si Mrs. Tapos, inaasikaso niya yung dedian ni baby. Kailangan linisan. Kaya mag-isa muna natin ngayon. Si Mrs. pala ay tapos na rin kumain. Yan. Sa mga nagtatanong pala kung bakit ako nag-iisang kumain, eh, nandito si Mrs. Ganun po ang dahilan. Yun po ang dahilan. Gawa nga ni baby. Lalo na ngayon, dadalawa na lang muna kami dito sa bahay. Yan, nagsiuwi muna yung aking mga bayaw, tapos yung kapatid ni Mrs. Yung iba mamaya pa babalik hapon. Yan. Hindi rin naman natin minsan makasama yung aking bayaw sa pagkain. Gawa nga nahihiya sa video. Ayan, kaya yun. So si Mrs. palaging hawak si baby. Yan, alaga. Kain po tayo. Suyo. Tapos yung ating nilutong itlog na may kamatis, yung nakuha natin sa bakuran. Kain po, mamaya tayo magkape. Sarap. Banding-banding muna sa aking pamilya yung ating vlog ngayon. Luto-luto, ganyan. Tapos sa mga susunod, meron tayong gagawin vlog. Dito naman malapit lang. O kaya po doon kila Mrs. Gawa din tayong content doon. Yan, kung ano lang yung kaya nating oras sa pagbablog. Habang ini-enjoy natin yung ating bakasyon dito sa Pinas. Kasama yung aking mag-ina. Ayos.